Papa, saan tayo pupunta?
Tayo sa lumang bahay. Dati nakatira ang mga matatanda na.
May aswang.
Ito yan, yung bahay nila. Dati matanda na, sinunog ng mga taong sama loob.
May aswang ba dito?
Eh, sabi, nung panahon, may aswang dito. Pero ngayon, di na ako natatakot sa aswang. Tapang ako. Eh, kahit saan tayo dito, lalabanan ko ang aswang. Tibay ako dito. Yung paligid, video. Yan. Dito dati sila lagi nakaupo matatanda. Yan. Iniwanan ng mga damit nila. Yan. Kaso lang, wala dito ang aswang. Takot ako.